Hati ang naging reaksyon ng mga senador at maging ng publiko matapos nga mapabalita ngayong araw ang pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, naniniwala siya na ang araw na ito ang pinakahihintay ng libo-libong Pilipino na nabiktima ng madugong tokhang na nakaraang administrasyon. Sa kabilang banda, hindi naman maitago ni Senator JV Ejercito na nalulungkot siya dahil sa pagkakawatak-watak na naidala ng pangyayaring ito sa mga Pilipino. Samantala, nayanig umano si Senadora Imee Marcos nang malaman niya ang tungkol dito at tila naalala niya ang kinaharap ng kanyang ama.
Sumaya ba ang taong bayan? Yun na lamang ang tanong ko. Awang-awa talaga ako. Naawa ako sa tatay ko noong 1986. Naawa din ako sa mga sunod-sunod na pangulo, kay Erap, kay GMA. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. Paulit-ulit na lang tayo.
Ngunit maliban pa nga sa mga senador ay hati rin ang naging reaksyon ng publiko hinggil dito.
Eh, kung may kasalanan, eh, malamang. Pero kung wala, eh, ganun lang yung pagtanggol niya yung sarili niya. Pagtanggol niya kung wala talagang kasalanan.
Sa kabilang banda, hindi naman pumayag si Ate Emma sa ginawang pag-aresto sa Pangulo.
At para sa akin, hindi. Kasi po, syempre, marami naman siyang naitulong para sa mga drug pusher.
Sa kabuuan, umaasa naman ang lahat na magiging maayos ang mga susunod na proseso na pagdadaanan ng dating Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.